Kita ba lahat kap? Tanaw ra kap.
Oh, taro, taro mag-video yun sa tubig. Na, usama mo siya pa, para makuha. Pa sabihin may dala.
Lagi lang mukha ko ang pinupokus mo eh. Nagwapuhan yata sa akin eh. Diba? Videoan mo rin itong isda to, tubig. Wala, mahina yung videographer ko mga kuwanggol. First time ko magbira. Ngalay na yung braso. Oops! Hey! <laughs> Aray ko!
Oh, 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 tayo na, oh, tayo na.
Ah, kita sa kong kita sa kong amigo oy.
<laughs> Videoan mo, patanggalin yung dala.
Ito, amigo!
Oo.
Ah.
Sino mas gwapo, amigo?
<laughs>
Ha?
Mas gwapo ka kaysa sa gisi.
Ha? <laughs>
<laughs>
Aray, aray!
Na.
Uy!
Hmm.
Sino?
Ito na.
Oy, oy.
Uy! Kagulo ng nylon.
Minsan lang bumatak yan mga kuwangkol.
Oh, ito mga kwanggol.
Oh, tanggalin mo. Sakit.
Pero, sige.
Ibalik ko na sa may-ari.
Tanggalin mo. Sakit yung kamay ko.
Oh. Okay.
Gatan. Ayan na, na, na. So, nangangawil na mga kuwanggol. Bato, bato? Bato?
Para para dai. Noy, bato, noy. Noy. Bato ra.
Bato, bato? Bato? Bato ba? O, ito yung ginagawa namin mga kuwanggol pag-aaraw. Saan mo kay... Ah, nako, mahuli ka sa maya-maya. Kakain maya-maya, di ka pa makahuli. Kay ngayon ka pa kumukuha ng pain. Pag-aaraw mga kuwanggol, nangangawil talaga sila dito. Sa gabi naman, iba naman yung pamalakayan namin.
Sa gisi. Mamaya.
Ito, akyat, akyat.
Kita na.
Wala pa. Ay, ayan na.
Ano pa?
Ayan na.
Kasi.
Ay, sagisi!
Ay! Ah! Uy.
one zero. Uy, may...
Umaabit na.
Uy, kawil ko yata yan. Yung kay Louie yata yan, kaya siguro parang may kumakalabit. Uy, pumasok. Pumasok sa nylon. <laughs>
Ah! Sagisi.
Basta kalbo talaga, buwinas eh. <laughs>
Wala doy.
Yan, sagisi pa lang mga kawanggol, isang piraso.
Wala doy.
Malaki oh. Ito, may huli si Atan. Sas! Inuna niyang depensa oh! Hulihan na!
Eh, ari lang ako eh. Napatulong pa eh.
Wala na ang parte yan si Nonoy, kaya walang puhunan. Walang mahuli. Kahit na. Kahit lagom, basta wala kang ambag na isang piraso, wala yan. Sagisi din yan. Oh, pula pa, di pa makita. Ayan na. Ay, papunta kasi noon yung agos. Hmm, sagisi. Sagisi din. Halos magkasinlaki lang talaga, oh. Magkapatid siguro. Kambal. Ah, lalaki na ng huli, oh. <laughs> Adi talaga siya makawala. Kay baon na baon. Relax lang, relax. Okay, naka two zero na. Yung iba, kaarya pa lang.
Tanggal man. Ako sa gariya. Lagom yan.
Kaarya pa lang yung iba.
Nabit. Lagom yan.
Lagom, nalagom sa init. <laughs>
<laughs> Ano ulit yung moto mo, boss?
Wala, wala.
Tanggal ka. Boss, ano ulit yung moto mo?
Tanggal, pigtas. Mangawil sa hindi, makakain, wag na lang mangawil.
Lokomotive ah. Ang loko-lokong moto ah. <laughs>
Tagal na yung moto ko na yan. <laughs> Hindi talaga mainipin talaga ko dyan. Okay lang kung kuhan, yung maya-maya mayroong kakalabit. Pero pag mga limang minuto, wala, wala na ako dyan. Tali na yan. Bara-bara maganda nito. Bara-bara kinakain.
Para lakas kumain ito. Di ba na ano kasi may laro. Ano eh.
Ano, amigo ko, Nonoy, yun, nagmamadali. Uy, ako pala nagmamadali. Ibang sinilas na suot ko. Okay. Tuloy tayo.
Bara-bara kinakainan.
Kain mo.
<laughs> Tumira si Mamot. <laughs> Malaki, boss? Iwan ko. Hindi ba mag magaan o mabigat? Kasi malaman niya yung malaki o hindi. Mabigat? <coughs> Eh. Get kayo dito. Oops. Andyan yung katser natin, pinalapit ko para makapangawil din siya. Yan. Up, lumampas siya. Oh, yun na, yun na!
Ay, abaw.
Yan, maliit lang. Pauntog kasi sa iyo, kaya maliit lang. Okay.
Ngawil si boss.
Kahuli din si Mamot. <laughs> Si Mamot. Yun, malaki to, malaki. Uh, mm. Malalim pa. Singkwintahin kasi lalim nito.
Lalim to.
Parang puro ka lang bira ngayon na
Palpak eh.
wala namang kuan na, walang huli, puro ka lang bira. Parang inaalat ka yata ngayon. Nakapag-orasyon ka ba?
Ngayon pa lang.
Nalimutan mo na yata orasyon mo eh.
Oh, pagpakita ka na. Lalim pa. Pag makita. Haba na lang nabira, oh. Ayun na, ayun na. Uy, ayun na. Sagisi pa rin. Hmm.
Uy!
Uy!
Salok, oy! Bilis!
Salok, salok! Salok, dili!
Ay, ay! Bilis, walang tungol. Oh, wala man.
Di, lutang yun to! Lutang! Salok ba, salok!
Wala na, naroon na sa lalim, bilis.
Sus.
Oh. Wala na.
Abangan mo, baka lutang uli. Sus, sayang nakabitaw.
Ito lang ni salok ko kay para makita na yun.
one zero sana. Ayan o, ayan o! Lumutang oh!
Wala, wala hindi lumabas tungol eh.
Di, lulutang yan. Wala na yan oh. Ayan oh, ayan siya oh. Oh. Kaya mamaya. Si Arwin, taga-talon, di ba? Kumanda ka dyan, Wen. Pag lumutang to. Lutang yan, mahina na yun eh. Buga-buga na siya ng bula kanina eh. Wala na, sayang nakabitaw.
Ayun, mga kabu mga, kab mga kabrong.
Sayang nakabitaw yung Kairoy mga kwanggol. Malaki pa naman sana nakabitaw.
Dito yata yung jumping Jupiter natin eh.
Meron? Ha? Kahit maliit basta mayroon. Points din yan. <laughs> Dagdag points yan.
Kahit half shot lang, no?
Oh.
<laughs>
So ito mga kasama ko mga kuwanggol. Iba-ibang planeta tagaling to. Ito si Glacier, ito yung chief namin, taga Antique ito. Ito naman si Mamot. Ah, di ko malaman kung kamag-anak ba ni Mamot to. Kamukha lang eh. Oslob naman to mga kuwanggol.
Kapatid ni King Kong. <laughs>
Ito naman si William, Antique din to. Kaya lagi yan siya may ano dahil may sinyal yan sa ulo.
Na, video eh.
Anoy!
May street light, solar panel.
Ayun, yung, yung migo ko.
Nakadali, nakadali, nakadali.
Yung migo ko mga kuwanggol. Naka ano na. Naka-orasyon na. Ito na mga kuwanggol, yung migo ko. Oh. Ito naman mga kuwanggol kaming dalawa, taga proud, taga Magpet. Taga Magpet, Cotabato kami mga kuwanggol, oh. Pala, slow motion yung tira natin, ah.
Laki ito ba?
Laki, di ba ye? <laughs>
Mira, oh.
Oh, baka sumabit yan sa ano, matanggal naman yan. Sumabit yan sa lubid. Ayan na, ayan na. Yan, malaki. Uy, malaki. Ala! Ah, mas malaki to, oh. Tatlong kilo. Adi siya makatanggal. Baon na baon. Lumalaban pa, oh. La, la, la. <laughs> Tatlong kilo. Hello, meron?
Saan pa wala ka pa.
Tiga!
Ay, sa tiniwanan ako!
Dalawang galunggong!
Anak naman!
Meron dyan. <laughs> Dito muna ako. <laughs> Una to dito eh.
Ito meron eh, no? Nasa timba. Dalawa.
Ay, ay, galata.
Dalawang galunggong.
Tan.
Ay, buhay pa oh. Ano sa timba?
Dito, mayroon kay Roy. <laughs> Fake news yan dyan, fake news. Gusto, gusto pang kumawala, oh.
Oh, ay ay!
Ka.
Wala na. Ilang, yan lang, yan lang. Wala ni, magulo lang yan.
Siguraduhin mo lang, di na makabitaw yan, ha. Ayan na, oh.
Kapitaw lang. Dalawang kilo ulit. Oh, de. Ayaw kumain kanina.
<laughs> Okay. Di na nakabitaw. Dalawa na sana kung di nakabitaw yung kanina. Mas malaki talaga kay Nunoy. Oh, sinampal pa. <laughs> So yan si Roy, mga kwanggol. Taga-Antique din yan pero nakapag-asawa sa Marinduque. Kaya doon na nagkatira sa Marinduque yan.
Hello mga kwanggol.
Dati rin ano yan. Ah, striker. Nakakarating ng Cotabato yan. Kung saan saan nakarating yan.
Taga Davao rin yan.
Striker yan. Striker ng bahaw. Ayun pala striker ng bahaw namin mga kwanggol, oh. Ayun, oh. At saka ito, <laughs> tuwing alas dose. <laughs> Striker ng mga bahaw. Ah, dito naman tayo. Parang mingaw dito banda.
Galunggong pa eh, galunggong din huli.
Parang yung mga huli dito, pangkati lang sa Lagom, ah.
Oh, importante huli. Huli pinag-uusapan eh.
Eh, tingnan nga natin yan anong <laughs> ano ba yung
Ano, mapapahiya pa yata ako ah.
baka si SpongeBob yan <laughs> saka si Kuan, si Miss Mister Krabs yan, lalaro ng kawil mo dyan si lalim eh.
Patrick, si Squidward.
Oh, Mister Crab!
<laughs> Nangyari yan.
Squidward!
Mahirap ba si Missus Pop ba?
Up.
Missus Pop.
Ah, galunggong pa rin. <laughs>
Wala nang hustisya tong buhay na to. Ba't ganun? Galunggong na naman.
Galunggong ang pain, galunggong din ang kumain.
Ito, galunggong din.
Tan!
Galunggong.
Kahuli ko galunggong dito. Tinapon ko.
Ano tinapon? Pwede na may pain.
Ihaw yun.
Nagagulo eh. Bago ko mga ko isa.
May araw-araw magandang buhay.
Ano yan? <laughs> Kigot.
Nilalagay nga kita sa magandang buhay. Gusto mo mamatay agad?
Kigot.
Parang iya.
Ipain mo nga para <laughs> wala na kakain.
Loko ko tong mga to ah. Kasi isda to, cannibal.
Ito naman, bela naman, baka galunggong na naman to.
Malamang to.
Eh. Magaan. <laughs> Magaan na naman.
Oh, parang puro pain na lang to ah.
Di, may, may kawan kasi kanina ditong galunggong. Lalaki pala ng galunggong yan. Regular. Mayroon na, boss?
Huli mo kawil ko. Nunoy.
Mayroon ay!
Huli ang kawil. Hinuli.
Ah, dito.
Hinuli ang kawil ni William.
Dito? Sama dito?
Hindi, sa kabila.
Di, sa'yo daw.
Ha?
Wala man.
Oh, ba't ganun?
Ano ba yan? <laughs>
Ba't ganun?
No, hindi.
Prank. Wala man.
Kumalabit na matigas yung ano eh. Matigas yung laman nito ah.
Prank.
Pero siguro sila huh? Matigas yung laman nitong ano eh.
Ay, boss, mayroon yan? Wala pala eh.
Yan sa pool.
Wala, nakaisa lang si Mamot.
Ang cute ng laman nito. Matigas.
Mamot! Marap ka!
Ano?
Nalaman ko pa.
<laughs> Ikaw pala nakadala ng mga kawil. <laughs>
Kasi ako eh, baruron
<laughs>
Marami mo yung bato-bato ko dun maliit mo. Eh.
Nakagulo yung nylon nila mga kuwanggol, oh. Yung kay Mamot, sumama sa kay William. Wala ba laban to si Mamot sa ano? Battle, Battle of YouTubers? Ba't nandito to nangawil? Ano Mamot? Wala ka ba laban? Uy!
Wala.
Ah, wala. <laughs> Di ka na nag-vlog ngayon?
Wala na.
Wala na. Bakit?
Wala lang ka.
Ba't walang kulay yung buhok mo?
Wala na pabili.
<laughs> Wala na daw pambili si Mamot. Pagkulay ng buhok, eh, siguro nag-fisherman nga na lang ha. Kaya ako bira, ako bira. Videoan mo ako. Oh, ayusin mo pag video ha. Doon, atras doon. Atras yung, ayusin mo yung doon ka ba, ba, banda pa, yung magkuha lahat oh. Makikita lahat. Karanas naman tayo magbira. Sakit sa nylon pala to. Ba't ka nakangiti? Habang binibidyohan ako.
Kita balat kap, tanaw kap.
Oh, taro, taro mag-video yun sa tubig. Na, usama mo siya pa, para makuha. Basta sabihin may dala.
Lagi lang mukha ko ang pinupokus mo eh. Nagwapuhan yata sa akin eh. Diba? Videohan mo rin itong isda to, tubig. Wala, mahina yung videographer ko mga kuwanggol. First time ko magbira. Ngalay na yung braso ko. Oops! Hey! Aray ko!
Oh, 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 tayo na, oh, tayo na.
Ah, kita sa kong kita sa kong amigo oy.
Woo! <laughs> Videohan mo, patanggalin niyo dala.
Ito, amigo!
Oo.
Ah.
Sino mas gwapo, amigo?
<laughs>
Ha?
Mas gwapo ka kaysa sa gisi.
Ha?
<laughs>
Aray, aray!
Ah.
Uy!
Mm.
Ano na?
Ito na.
Oy, oy.
Uy! Kagulo ng nylon.
Minsan lang bumatak yan mga kuwanggol.
Oh, ito mga kwanggol.
Oh, tanggalin mo. Sakit.
Pero, sige.
Ibalik ko na sa may-ari.
Sige, kap.
Tanggalin mo. Sakit yung kamay ko.
Oh.
Gatan.
Sugatan yung kamay ko. Oh. Dito talaga pag mga sensitive skin. Laki. Si Laki doon kay Nonoy, oh.
Pulpot na sa akin. Pulpot man sa akin.
Alpot. Meron ay! Puro na iling-iling ah. Hmm, sugat to.
Eh, pagbira mo ng nylon o ano?
Di, pag pagtanggal ko ng kawil ba na umigkas.
Uy.
Minsan lang ako magbira.
Uy! Meron ka kay Nonoy eh.
<laughs> Maliit. <laughs> Oh, minsan lang ako magbira.
Ah,
Sugatan pa. Sensitive skin. So tayo sa kabila. Tayo dadaan. Minsan lang magbira, oh.
Uy, bitan pa.
<laughs> Uy, ulpot. Ah. Minsan lang ako magbira. Ga, gatan ka agad.
Paita.
Kaya ayaw ko mga will kasi sensitive talaga yung skin ko eh. Ito, sensitive din kaya yung skin nito.
Dragon skin yan.
O baka sing tigas ng balat ng kalabaw to. <laughs> Mariam? Wala. Okay. Kakain muna tayo ng singkamas. Tagal na to. Padala ng asawa ko. Ay, maliit. Ito, nakakuha naman siya ng malaki, oh. May sinabi. Paano mag-on ito, Noy?
Mang? Kukonek? Matik mo yung tagto. Kunik mang Bluetooth.
Sabi, mayroon, eh, touch the uh, touching area ng ten minutes para mag-on. Meron? Oh, isda nga, oh. Ay, igat. <laughs> Igat.
Oh, oh. Kaon ko chip ani.
<laughs> Oh.
Chip.
Si, si William magluto niyan.
Oh. No. Ha?
Igat.
Tangina, sige pira ko, bira mo lang ng...
Ah, yan siguro.
Dala bitaw nay?
<coughs>
Dahan ko pa.
Malay mo mayroon. Tapos na dala lang yung kawil ni Pugi Nonoy. Wala pa. Layo pa eh.
Hindi, dapat dito.
Dala yun.
Ada ada mana nay?
Pain man. <laughs>
Granada.